Sa sobrang lalim ng karagatan, hindi natin maaarok kung ano-ano ang mga makikita rito. Kaya narito ang limang kakaibang tagpuan sa karagatan. Number 1, Giant Squid. Isang malaking uri ng pusit na mahirap makita sa kalikasan, ngunit ang labi nito ay natagpuan sa mga dalampasigan. Number 2, Deep Sea Creatures. Mga kakaibang nilalang to anglerfish at gulper eel na may kakaibang anyo at kakayahang upang mabuhay sa malalim na bahagi ng karagatan. Number 3, Underwater Volcanoes. Ang mga bulkan na nasa ilalim ng tubig tulad ng hydrothermal vent na naglalabas ng mainit na tubig at mineral. Number 4, Sunken Ship. Mga lumubog na barko na naglalaman ng mga antigong kayamanan at kasaysayan na matatagpuan sa mga bahagi ng dagat. Number 5, Marine Fossils. Mga labi ng sinaunang buhay dagat tulad ng mga ammonites na nagbibigay liwanag sa ebolusyon ng mga nilalang sa karagatan. Kung nagustuhan mo ang video na to, kaibigan, mag-follow ka naman.